Guys, kumusta kayong lahat? Mabilisang vlog lang ito. Ikukwento ko lang yung nangyari kahapon dahil election na naman locally dito sa New South Wales, Australia. Ay nakapagboto naman kami ng maayos ni Jaja. Nga pala, kapag hindi ka nakaboto dito sa Australia, especially dito sa New South Wales, iba-iba kasi ang batas eh, every state. So yung tinatalakay ko lang dito dahil dito ako nakatira sa New South Wales. So ito lang yung i-discuss ko today sa inyo. Kapag nag-fail ka palang mag-vote dito sa amin sa New South Wales ay mayroong $55 na fine, tapos ipapadala sa iyo yung bill, inaas nila yung reason bakit hindi ka nakapagboto. Kapag valid yung reason, so papayagan ka nilang hindi magbayad ng fine. Pero kapag invalid ay kailangan mong bayaran yung $55. So napakamahal din yun, mga makulista. So kapag hindi mo naman binayaran na ito ay i-refer ka nila sa New South Wales Revenue at madadagdagan yung utang mo ng additional $65. Pwede mo rin itong i-contest as dispute sa court. Pero kapag napatunayan sa court na invalid yung reason mo ay may additional na naman na $110. Kaya napaka-importante dito na dapat ay bumuboto ka kasi nga magkakaroon ka ng fine, mga makulista. Tapos nagkaroon din kami ng sausage sizzle after this. Kumain kami, $6 with drinks. So kasama ko si Ate Maha at saka si Alverin. So ito yung nangyari dito sa pagboto namin kahapon. Panoorin nyo. Oh, sausage sizzle. Thank you. Thank you.
Thank you so much.
Did you pay already?
Yeah.
I still need get my coffee.
Chai latte?
Yeah, thank you so much.
You're welcome.
Thank you.
One bacon and egg, one sausage.
This is huge. <laughs> This is huge. <laughs> Ayan o, kakatapos lang namin bumoto. So bumili kami ngayon ng sandwich sausage namin. Kasama namin si Ate Maha.
Hello.
Oh, tsaka si Alberin.
Alberin, sit.
Say hi, Alberin. Hi, Alberin.
Say Hi.
Say hi. You like your sandwich? Yeah? Okay lang naman na nasa video, no? Para papanoorin ni Alberin yung ano niya, Yung vlog niya.
He likes to watch himself.
You're gonna be in YouTube. Ha?
He likes to watch himself.
<laughs> Oh, ayan. Andito kami sa school ngayon dito sa Blacktown at bumoto muna kami kasi kung hindi kami bumoto, may fine kami $20.
Ha? Ah, $55 pala.
Someone said it was 5,000.
So bali yung address ni Jaja nasa Central Coast pa. Ako nasa Mount Druitt. Buti nakapag-change kami ng address online. Nakaboto kami today, so naiwasan namin yung $55 na fine. At pagkatapos ko namang bumoto ay dumiretso na ako sa Bunnings, mga makulista, dahil nga mayroon na akong tinatapos na kontrata ko na pagpipintura ng bahay. So nagpunta rin ako sa Bunnings para bumili ng sanding paper. Mga makulista, andito ngayon ako sa Bunnings at bibili ako ng sanding paper dahil meron akong kontrata na pinipinturahan at kailangan ko ay dalawang klase na sanding paper, yung magaspang pang una yon at saka yung pang finishing ay yung soft. So yung soft, kukunin ko ay itong pinong-pino na ito, 280 by 230. Tapos kukuha din ako ng magaspang. Grabe, ang daming tao dito, mga makulista. Magsi-self-service na lang ako. Makita yung mga tao, sobrang dami oh. May nagbebenta din dito ng ano, oh, sausage sizzle, mga makulista. Daming ano, sobrang busy. Napakaganda kasi ng weather ngayon, no? Kaya ang daming ano, mga nagdi-DIY. Ayan, nakabili ako ng sanding paper. Dalawa, magaspang at saka yung pino. At dediretso na ako ngayon sa ano, sa kontrata ko sa ano, sa bahay na pinipinturahan ko. Cabinet yung gagawin ko ngayon, mga makulista. So marami akong mga sideline na ginagawa dito sa Sydney, Australia, mga makulista. Meron akong full-time job, manager ako sa isang production disability company. Tapos mayroon din kaming business na disability company, yung M360. Mayroon din akong business, may mga business partner ako sa aged care naman, yung InCare, Inclusive Care. Mga Australian senior citizen naman yung mga client namin. At the same time, may mga side hustle din ako na pangungontrata, yung pagpipintura ng bahay, paggagawa ng decking. So malaking tulong ito, side hustle kapag ikaw ay nandito sa Australia. Kasi nga sa dami ng mga bills na binabayaran, sa ayaw mo at sa gusto mo ay darating talaga yung mga bills, mga kuryente, tubig, pagkain, mataas ang cost of living, yung rent. So kapag hindi mo gagawin ito na magsisikap ka, na wala kang extra job, ay mahihirapan ka talagang mag-survive dito sa Australia.
Pwede mo namang yung kung kontento ka na na isang work lang, pero mahirapan kang mag-holiday, hindi mo mabibili yung gusto mo. Kaya yun, especially kami, tatlo yung anak namin, kaya may mga extra-extra kaming mga job na ginagawa. Kapag may mga time yun, nagkukumpuni kami ng mga bahay. At saka yun mga makulista, so dapat madiskarte ka dito sa Australia. Yun lang ang maipapayo ko sa inyo. Mahirap kahit saan namang bansa ka pumunta, mahirap sa Pilipinas. Kung hindi ka magsisikap talaga, wala kang extra work, ay wala ka talagang mapupuntahan, kundi kung kontento ka na sa buhay mo, yun lang ang syempre nagsisikap pa rin kami para sa aming mga anak. So kapag ikaw ay bago sa aming channel at gusto mong malaman mga life and experience namin dito sa Australia, so don't forget to subscribe sa aming YouTube channel.
Pwede na. Isasama pa natin yung mga bata.
Ano yan? O, sama natin.
Isasama natin sasama, di tayo kasya.
Soy sauce. Wow. Ayos. <laughs> Did you wake up?
Let's eat.
Did you just wake up? Ha?
Chiga, ano, palo.
Ha? Napalo ka na naman. Bakit?
Kagat niya kuya niya.
Oh, don't bite, kuya. Don't bite, kuya, okay? Are you cleaning? Did you spill it?
Go, go, come here, Tali, Tali, come here.
What happened? What happened?
What's wrong?
What happened? Skin, tignan mo, naglilinis yung anak mo, oh. <laughs> High five. How are you? How are you?
She's feeding Sia.
Wow, nanay cook egg. <clears throat> And maling. Dadalawa yung maling.
Hindi ko nga mahanap sa ko na ilagay.
And fried rice and longganisa, oh. Homemade longganisa.
Ate, ito kamatis, ma? Kamatis.
Oh, yan ang pagkain namin. Longganisa. And maling. And egg. Eat it, Isaiah. Stop playing your food. Eat it. You don't wanna eat? Yummy? Yummy? Yum, yum, yum. Oh, kain ka na, nak. Kain si Sia, oh. Galing siyang church. Tumupad siya. Don't forget to pray.
Honey.
Oh. Use the ano kasi bite it. Ba't kasi ganyan ka kumain? Give it to me. I want it. Oh. No, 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 no. Me. Put it here, Sia, please.
I don't want money.
Wow. Give it to me. Give it to me. Then longganisa. Yum, yum, yum. Ping, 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 ping. Eat na.
Ito nga pala yung ano, yung masarap na barbecue sauce made in Australia. So masarap to dito sa egg.
Pinuntahan ka sana itang maka-standby kang Barbie, itang batwa.
Ayan, oh. The best.
Eh, kaya
The best.
Where are you going?
The best.
Where are you going, Mayo?